Sagittarius, tignan natin kung ano ang abundance reading mo. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, ayan po, at ng ating T R S Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Para saan nga ba ang ating E E A at ang ating T R S Bracelet? Ang pinagkaiba lang po nito, no, unahin ko muna yon. Ito po ay nakakapampabalance din ng chakras. So, mas balance kasi yung chakras ninyo, mas marami kayong ma-, <clears throat> ma-, mamamanifest, ma-attract na mga mas mab-, mga ano ba, mga wishes po ninyo, mga ganon. Basta mga positive energies. Mm-mm. Diba sinasabi ko yun din sa reading natin na oh, block yung ganito mo, or siguro <laughs> mas more on nasasabi ko yun sa private readings ko. Pero ayan po, no. Uh, cleanse, energize, and recharge na po. Ay, activated na po ito. Cleanse, recharge, activated na po ito. So, aalagaan nyo na lang. And please po, wag nyo pong hihingin sa akin kung paano ba ito alagaan kung hindi naman po kayo bibili. Kasi sinishare ko lang po yun sa mga, ayan, sa mga umorder, sa mga bumili. Pangontra po ito sa kulam, sa barang, saan pa ba, sa sumpa, sa inggit, sa mga nag-i-evil eye po sa inyo. Makikita nyo rin dito sino ba yung totoong nagmamahal sa inyo or totoong mahal ba kayo ng person ninyo, ng partner ninyo. Ano pa? Um, pangpaswerte po ito sa love life, sa career, all aspect of your life. You will attract good people and good situation. Ayan po. Kaya kung interested po kayo, mag-message po kayo directly doon sa aking Facebook page, Tarot Intentions by Aliana Reys. No need to comment na po. Na po. Kasi doon ko po kayo i-entertainin. Kung kayo naman po ay naka-deactivate sa inyong Facebook, sa email po kayo mag-direct. Nandyan din po yung aking email. Doon ko rin po kayo i-entertain. Ayan, napahaba na yung ating intro. Na tayo kasi nagtatanong kung para saan daw ba ito. Yan, para isang sabihan na lang po. Tingnan na natin. Sagittarius, your money. Tingnan natin. Um, kung i-describe natin yung iyong kaperahan ngayon, paano ba natin ito i-describe? Tingnan natin.
We have the Tower. Okay, so may pagbabago. Pero pinapakita din kasi dito, ano po, um, yung pagbabago na to is pwedeng mas nakakabuti to sa'yo. Or mas makakabuti to sa'yo. Pwedeng hindi mo pa to na-appreciate gaano. Pero nakikita ko dito, you are building something. Okay? May structure yung nangyayaring ito sa life mo. Tignan po natin. I don't know din kung meron ba dito, uh, meron ba into politics dito, Sagittarius? Or um, pwedeng hindi politics talaga pagdating sa gobyerno natin. Ganyan, kung hindi po pwedeng pagdating sa, uh, sa pinagtatrabahuhan po ninyo. Ayan, parang merong poli- politics na nangyayari dyan. Di ba? May pumupolitika sa inyo. Pagdating dyan sa position po na mayroon kayo pagdating sa trabaho. Maganda ba yung finances ninyo? Maganda po yung finances ninyo. Nakikita ko naman dito na prepared po kayo. Ayan, parang kahit ano man yung mangyari kasi nga may namumulitika dito sa inyo eh. Parang sabi natin, may naninira ba sa inyo? May kumakalaban sa inyo? Tignan natin. Sa ano mo naman, kaperahan mo sa loob ng two weeks. Tignan mo na pala natin to. I-shuffle lang po natin. Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Try nyo pong tignan yung inyong other signs ha, pag hindi po kayo nakaresonate dito. Kasi yun yung sinasabi ng iba. Hmm, hindi po ako nakaresonate. Mali po, wala pong mali. Hindi lang talaga kayo nakaresonate. It's either hindi kasi para sa inyo yung mensahe or hindi talaga kayo nakaka-resonate madalas doon sa inyong sun sign, baka sa ibang signs nyo kayo nakaka-resonate. May mga ganun po. Ako, hindi ako madalas makaresonate sa sun sign ko. It's either sa moon o kaya sa rising. Mas madalas po dun sa dalawa na yon. The Empress, meron kang kailangan pangalagaan dito. Ayan, yung kaperahan mo, yung position mo, alagaan mo yan, Sagittarius. Maging consistent ka. Okay. Yun yung sinasabi dito para mapangalagaan mo yung posisyon na mayroon ka. Siyempre, itong posisyon mo na to, ito yung nagbibigay sa'yo ng, ano eh, ng ginhawa <laughs> pagdating sa kaperahan. Tignan pa po natin pagdating naman sa pera mo in two weeks. We have the mice. Ayan, may problems tayo dito. May problems na pinapakita sa'yo dito pagdating sa kaperahan mo in two weeks time. Hindi ko alam kung yung iba sa inyo, pwedeng magkakaroon kayo ng utang or yung pinautang ninyo, maglalaho na lang na parang bula. Para kayong nanakawan ba? Ganun. Nanakawan kayo in the broad daylight. Yung, yung parang aware kayo, ganun. Aware kayo pero wala kayong magawa. Medyo mag-iingat po kayo ha. The Hermit.
Yan. Yan yung energy ng finances mo for two weeks. Nakikita ko naman dito na you are trying to solve something, pero ayun nga, kailangan nyong maging maingat talaga. Parang kahit saan kayo pumunta, dalhin po ninyo yung inyong kaperahan. At meron din naman dito, pwedeng may sisingilin kayo pero hindi kayo makakasingil. Kung meron mang may mga utang sa inyo dito. Maging consistent lang po kayo, ano. We have two of wands. Okay. So, pwedeng ito naman, di kayo mawawala ng pera. Pero, pwedeng may ginastusan kayo tapos hindi nyo siya makukuha this two weeks time. So, pwedeng mauurong po siya or um, madedelay ba? Ganun po yung pinapakitang energy. Madedelay dito yung mga projects ninyo, yung mga, uh, alam niyo, yung schedule ninyo. Madedelay siya. So, pwedeng meron dito, hindi ko alam kung ika-cancel ba nila or i- i-refund na lang nila, pero hindi nila i-refund ng, ano eh, ng buo. Kaya sabi ko sa'yo dito, parang, alam mo yung parang broad daylight, uh, nanakawan ka ganun and wala kang magawa. Parang ganun yung nakikita ko dito na energy para sa'yo. Kaya ingat po kayo dyan sa mga binabayaran po ninyo, ano. Ayan, sa mga ida-down ninyo. Tignan natin how much money ba you can make ngayong two weeks na ito. Yung range ba, tingnan natin. Any currency po ito ha, hindi lang to peso. Kasi iba naman sa inyo, nasa ibang bansa kayo. So, pwedeng ito po ay twenty-one thousand, uh, ano ba, twenty-one thousand pesos. Yung iba naman po sa inyo ay twenty-one thousand kung ano mang twenty-one thousand po yan. Ano, pwedeng ito, some of you, ano to eh, parang target nyo. I don't know kung twenty-one thousand dollars ba meron kayo or kung ano pang currency. Ayan po. So, pwedeng in two weeks time, makuha nyo talaga yan. Or sabihin natin kung yan yung tina-target ninyo, pwedeng nasa nineteen na kayo ngayon. Kunwari may ipon kayo, nasa nineteen K na siya. Tapos, dagdagan ng two weeks or after two weeks, ayan po. Or sa loob ng two weeks, you have twenty-one thousand K. Ganun po. Tingnan natin. Pero nakita ko medyo mabagal to ha. Or sabihin natin, hindi pala siya mabagal. Hindi siya mab-, hindi siya mabilis, hindi siya isang bagsak. Ganon. Yung twenty-one na to, hindi mo to isang, uh, isa or dalawang linggo lang, uh, kinita. Matagalan po siya. Yan, parang step-by-step process yung nangyari sa'yo dito. Kaya, di ba sabi ko kanina, structure. May structure para sa'yo. Yan. Kasi yung iba sa inyo, Sagittarius, nag-iipon kayo na hindi nyo naman ginugutom yung sarili ninyo.
Yung nabibigay nyo pa rin ba yung luho ninyo? Ganun po. Kung hindi man luhong material yan, pwedeng luho sa pagkain, yung tipong ganun. Pero nakakapag-ipon pa rin kayo at the same time. So, what is blocking your abundance ba? What's blocking your abundance? What's blocking your abundance, Sagittarius? We have Three of Pentacles. Sa trabaho talaga pinapakita rito. Some of you, trabaho na, hindi talaga sa trabaho ninyo ha. Kung hindi, yung katulong mo sa bahay. Yung kasama mo ba sa financial, pwedeng asawa mo. Yan. Pwedeng <clears throat> yun yung nagiging ano, ayan o, Five of Wands. I don't know kung parang nakikipagkumpetensya ba sa'yo yung asawa mo, yung partner mo. Two of Swords. Ayan po. Or ganito, meron dito, dalawa kayong kumikita, pero ikaw lang yung sumasagot ng lahat ng gastusin ninyo sa bahay. Yung pera ng partner mo, ng asawa mo, sa kanya lang. May ganyan pong ka-selfishan na nangyayari dito. Mm-mm. Yan yung nagbablock sa finances mo. Kasi pwedeng sa halip na pareha, kung sige, kung magkabukod kayo ng pera, sa halip parehas kayong may naiipon, kung mag-share kayo ng mga gastusin, ang nangyayari, siya lang yung nagkakaroon ng ipon. Tapos parang nakikipagkumpetensya sa say-, siya sa'yo. Kung hindi man to asawa mo, meron dito sa family members mo ganon. Pwedeng may kapatid ka, may trabaho naman siya. Sige, sabihin natin mas malaki yung kinikita mo. Pero may trabaho siya. Pero kahit konti, wala siyang kinicontribute dun sa mga bayarin sa bahay. So, siguro pag ganyan, tapos nasa tamang edad naman kayo, magsolo na lang kayo kapag ganyan. Mas mukhang mas makakaipon pa kayo. Mm-mm. Tingnan natin. Are you going to gain some money? Or are you going to lose some money ngayong two weeks time na to? Ito po ay guidance lamang, okay? Pili po kayo one or two. Makaka-gain ba kayo ng money? Or you will lose some money? Number two. Number one to ha. Number one, number two. Number one. King of Pentacles. Ayan po. Sure na sure na makaka-gain po kayo ng finances. Ayan. Kaya ito, sure na sure na sure ito. Ayan po. Tignan natin. Okay. Sa mga pumili ng number two, makaka-gain ba kayo? Temperance. Medyo matagal po. Ito. Mabagal. So, hindi lang siya two weeks. Makaka-gain kayo, pero hindi po siya sa two weeks time lamang. Matagal-tagal po. Mm-mm.
So, ayan lang po. At ito yung, ito yung reading ninyo. At ito naman po yung uh, money mantra po ninyo. Ayan, your, your mantra to attract money. I attract abundance and prosperity with ease. Type nyo po ito sa comment section, okay? I attract abundance and prosperity with ease. I attract abundance and prosperity with ease. At ito na po yung ating wishing candle. Activated po ito ha. Kaya be careful what you wish for. Three wishes lang po, mag-wish na po kayo, Sagittarius. At kung nakaabot ka sa part ng video natin na to, it's good for you. Bakit? Kasi isi-seal pa natin itong wishes mo in one, two, and three. Sabay-sabay po natin itong hipan. Go! Maraming maraming salamat po, Sagittarius, and more blessings to come. Lalo na more money to come ngayong two weeks time.